Ito naman, binawi mo naman agad.
Joke lang po.
Oh.
Nakakilig
Ay, <laughs> ay, wala na. Hindi mo na mabawi yun, kinilig na ako eh. <laughs> Ay, siya nga pala, may kunin ako. Ito, dala ko ah. Bukod sa bulaklak, ito, dala ko. Ayan. Yun, tinerno ko talaga yan dito sa ano. Dala kong bouquet of chocolate sa iyo. So, ano ba kung para saan to? Di mo alam? Ano kasi, nakapagpabook na ako ng flight. Pupunta tayo sa ibang bansa. Tayong dalawa lang. Doon tayo titira. Wow! Wala tayong ibang isasama. Tayo lang. Para iwas problema.
Eh di wag po.
Bakit? Di ka na... Bakit? Seryoso ako. Sama kita. Ano?
Sige po, tara na.
Tara. <laughs> Sabi naman, eh, joke lang, joke lang. Ito naman. Pero, kiss mo talaga? Tara. Seryoso, mabok talaga ako. Ngayon agad-agad.
Joke lang po.
Joke lang. Ah. But anyway, joke rin naman yung sabi ko. Pero ito, wala kang idea? Kung para saan to?
Para po din sa Palawan.
Ayun. Di, alam mo naman pala. Oo, para sa pagpalawan natin to. Siyempre, malapit na yun. So, kailangan mag, ano ka na rin ng mga ano, gamit mo, mag-ayos ka na rin. Kaya nga, medyo binili na kita ng maleta eh. As soon as possible. Kasi, ilan na lang ba? 15 days na lang. Malapit na. So, ito, pwede mo na itong lagyan ng mga gamit mo. Okay?
Thank you po.
You're welcome. Ay, ikaw ba? Handa ka na?
Opo, excited na ako.
Excited ka na? O, ba't ka excited? Di ba, first out of town natin?
Yun nga po eh. Just kasama kayo, kasama ko sila Kuya Rab.
Eh, ba't sinama pa si Kalingap Rab? Di ba kasama ko? <laughs> Alam ko na. Maghiwalay na lang tayo.
Ayoko po ah. Si Kuya Rab nga po yung nagsagot ng ticket ko.
Oy! Si Kuya Rab ba?
Opo.
Ang bihira. Di nagsabi yun ah. Ako na lang sana magsagot ng ticket. Ma-refund ako. Refund ko na lang yun. Ano? Minsan-minsan, alis tayo sa kanila. Tsaka, busy naman yun. Di naman mapaghalata na umalis tayo. Tsaka mas maganda, yung may moment rin tayo. Tayong dalawa lang. Sila Kalingap Rab, andiyan naman si Ate Jack mo. May moment din sila. Mag-moment din tayo.
Bahala na po kung anong mangyari. Basta thankful po ako kasi nakaka-travel kami ng libre. Kaya thank you po sa Team Kalingap, kila Kuya Rab, kila Kuya Val.
Eh, oh, siya nga pala, Carla. Di ba may mga ano tayo, may maleta? Sa susunod, mamili naman tayo ng mga gagamitin natin. Susuotin ba? Ano, G ka? G. Kasi ano eh, may nagpabigay na rin, nagpaabot ng ano kay Kalingap para pambili natin. So, kailangan natin ibili yun ng damit natin. Ano kayang... Naisip ko na ba ng bibilhin mo? Ako kasi pinag-isipan ko pa eh. Ano kayang bibilhin ko? Ano kaya kung magtaplis na lang ako? Good.
Sige po, mag-short ka na lang po para matipid.
Ah? Short? <coughs> Short ka? Gusto mo mag-short ako? Kaso parang baka di pa ako rin.
Sige na.
Uy! Huwag! <laughs> Ikaw, ba't ka nang pipisil bigla? Di pa nga ako rin. Uy, ikaw, oo. <laughs> Aray ko. Ayan.
Sorry po.
Ikaw kasi, ba't ka namimisil? Alam mo naman, di pa ako ready.
Kiliti po ako dun eh.
Ano, may kiliti ka dyan? Saan dito? Ay, sorry. <laughs> Last na yun. Eh, buti man, napapatawa na kita. Eh, hayaan mo lang yun. Huwag kang ano yung problema. Di ba nga, lagi naman kitang chinachat. In-advisean kita. Kasi tulad ngayon, ikaw, medyo nakikilala ka na din. So, tulad yan, meron talang na dating ng mga negative comments or bashing. Ako nga, sasabihin na nila akong ano eh, ang pogi ko daw, ang ganda daw ng katawan ko. Alam mo yun, pogi daw ako. I don't mind naman na ano. <laughs> Hindi ko naman masyadong pinag-iisipan yun. Yun lang naman. Kaya huwag kang ma-stress. Huwag mong pansinin yung mga yan. Ignore mo lang. Kasi wala naman yun maano eh. Hayaan mo lang yan sila. Kasi may gawin ka sa wala, meron at masasabi yan. Kaya gawin mo na lang yung gusto mo. Tsaka isipin mo lang yung future mo, yung family mo. Di ba nga, magka-college ka pa. So, ito naman, dumarating tayo sa ganito, papatatagin tayo nito. Okay? Tapos, kung paano mo rin siya i-handle. So, huwag kang paapekto dun, okay? Basta, lagi mong tandaan, andito lang ako, andito lang kami. Andito lang si Coffee. Kung kailangan mong pumunta ng diet agad-agad, susundin ka ni Coffee. Yun. Siyempre kasama ako, alam mo si Coffee, ano yun, nag-drive mag-isa. <laughs> Pero okay ba? Oh, promise yan, promise. Oh, promise, kakayanin natin. Oh, cross finger.
Promise.
Yan. Goods yan. Ito, yun, promise. Ganyan. So, asahan ko yan, ha?
Sige po, handa ko lang po ng pagkain po.
Ah, sige. Nag-abala ka na naman ah. Tutuwa na naman ito si Yoyo.
Uy! Andiyan na, yo-yo!
Wow!
Ayos. Hinahanap ni Yoyo, andyan na.
Uy, masarap yan. Thank you, Carla.
Wow, Yoyo, parat kang gutom.
Alam mo si Carla gumaganda, ano?
Ayo.
Ganda ni Carla talaga.
Hindi halatang ano, may
Papa Joms! Maswerte ka kay Carla, Papa Joms. Ako na mismo nagsasabi.
salamat.
Hmm?
Ako na mismo nagsasabi.
Kaya nga eh.
Tama, bro? Patrick?
Hmm.
Maswerte si Papa Joms kay Carla, no?
Swerte din si Carla.
Oo.
Palitan sila. Give and take sila.
Grabe.
Give and take.
Si Cha Papa Joms, maswerte kay Carla?
Oo, napakaswerte pa.
Ano ba? Si Carla ba swerte dito kay Papa Joms?
Maswerte si Jomar.
Ha?
Hmm?
Maswerte si Jomar.
Eh?
Maswerte si Joms?
Grabe naman.
Ba't si Carla di maswerte?
Ba't si Carla hindi ba sa akin maswerte?
Mas maswerte ka.
Ah, grabe naman.
Grabe naman.
Para may sinasabi ka sa ano ko eh, baka may...
Hindi. Sorry, sorry, sorry.
Okay lang naman.
Joke-joke lang eh, basta may merinda.
Sabi yung ano mo eh.
Ha?
Punta mo eh.
Kain tayo, kain, kain tayo. Bro, kain kayo. Kain, bro.
Ato!
Andiyan si Raz, oh.
Ras!
Dara! Kain!
Kanin! Bea!
Ay, sarap tay.
Salamat, tay.
Salamat po tay.
Bait-bait talaga ni tatay.
Hinanda ko talaga yan sa Indo.
Tay, botong-boto ka talaga kay Papa Joms, ano?
Ay, handa ko yung camera ko, baka may gulong na naman.
Bro, hindi na sumagot.
Umalis na.
<laughs> Parang nag-iba na.
Ala, nanganib tayo.
So ito po mga kalingap, meron tayong bisita, no? Merong gustong mag-message kay Carla from KRSR. Ayan, video natin.
KRSR.
Ayan po.
Ayan po. Ay, video, video.
KRSR bro, video mo saan? Ayan o, gwapo oh! <laughs> Ayan po, bro, anong message mo kay Carla, bro?
Grabe.
Ayan oh.
Grabe.
Oo.
Carla, kung nanonood ka. Ay, Carla! Andiyan si Carla!
Hello po.
Hello, Carla.
<laughs> Gulat siya.
Carla, laksan mo ang loob mo. Laksan mo ang loob mo. Maraming nagmamahal sa'yo.
Ang ganda ni Carla, oh. Oh, ang ganda ni Carla, oh.
Ang ganda, nagulat nga ako.
Eh! Hala, Joms!
Uy, Joms!
Joms, nagulat daw siya.
Oy, tama na. End call na to.
<laughs>
Uy! <laughs> Nagsasaya na si Papa Joms! Papa Joms, wala ito.
Ayan po.
Support lang tayo bilang kapatid kay Carla, bilang kapatid.
From KRSR Team Genetics. O, anong message mo kay Carla?
Ayun, ang message ko kay Carla ay...
Okay na, bye-bye.
Tama na, bye-bye.
Wala pa.
Ah, sige, wala pa ba?
Wala pa.
Sige, sige.
Laksan mo ang loob mo. Maraming nagmamahal sa'yo. Maraming sumusuporta sa'yo. Dito lang kaming lahat, K-Boys. God bless!
Bro, may sinabi siya. Bawal ka daw mag-react.
Ano?
Bawal ka.
Uy! Bakit naman?
Sabihin mo nga ng diretso kay, ano, kay Kuya Jensen mo. Hindi nabibigla siya eh.
Wala na, babalik na ako sa Maynila niya.
Hindi niya masabi ng diretso, bro.
<laughs>
Linis na mukha mo, ha.
Salamat, salamat bro.
Ba talagang KRSR?
Diba ang KRSR?
Love you all, love you all.
Grabe. Sige, bye-bye na. Thank you, thank you.
Thank you po.
Bye-bye, ingat guys. Love you all, ingat.
Thank you po.
Bye-bye, Carla.
Thank you po, Kuya Jens.
Alright, mga kalingap. Bago kami umuwi, ano? Pero tingin ko kay Carla, napakabait po ni Carla, no? At blooming nga si Carla ngayon. Joms, no? Blooming si Carla ngayon, no?
Kaya nga bro, kaya di ko nga alam kung saan yung galing yung ano eh.
Stress.
Yung stress or yung issue na 666 nga eh.
Ayan, thank you po pala kay Turks and kay Kus. Yan. Pag nagbigay siya ng graduation gift para kay Carla, 5,000 pesos. 5,000, Carla.
Thank you po, Kuya Jens.
Tanggapin mo. And, ayun, yung galing kay Kuya Jens.
Baka binawasan yan ni Kuya Jens.
<laughs> Tita Shine of US, 3,000 for Carla and 3,000 for Jomar. Ayan, pang ano nyo, Palawan.
Thank you po.
1, 2, 3.
Kalingap Rab, salamat.
Thank you so much po.
Thank you po sa nagbigay.
1, 2, 3. Yun po.
Thank you po.
At tapos si Tita Susan of Colorado naman. Ito ah. Ano natin kay Carla, surprise. Nag-sponsor siya ng pangpa-brace po ni Carla.
Ay, grabe!
Bro, alam mo bro, nakakatuwa no? Hindi lang sa pabahay na kukumpleto ang tulong natin sa Kalingap Angels. Pati sa brace, grabe na.
Thank you so much po.
Bro, sila Papa Jom, sila ano, Ian, walang mga brace yan. Itong mga to, walang. May mga pati ng ngipin nyo.
Wala, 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 wala.
Magpa-brace din kayo.
Ayan. <laughs>
Kay Super Mac daw mapagawa.
Si Super Mac ha, pa-brace ko kayo kay Super Mac.
Oh, Super Mac, pabilis ka.
Babarinahin niya ang ngipin nyo.
Ala, we will dig in.
Thank you po ano sa ayan. Tapos ayun, nabigay ko na ano. At ayun, syempre bigyan ko din si Carla para naman sa kanyang family ito ano. Ito Carla, para sa inyong pamilya. 5,000 pesos. Ayan po. Ganyan po tayo sa Team Kalingap, kahit tapos na po yung pabahay, tuloy-tuloy po yung support natin.